Living life every day, late at night, not okay.
Hello guys, good morning everyone. <laughs> So, hindi pala kami natuloy kagabi, kahapon guys, na matulog sa baba. Kasi, di ba nagluto ako ng, nagluto ako kahapon. So, gustong gusto ko nang maligo kahapon. Pagbaba ko guys, umuna na ako kay Mira kasi manonood pa raw siya ng basketball. So, carry ko na yung lahat ng gamit ko. Anong oras na pala guys is alas onse na po. Pero hanggang ngayon is andito pa ako. Ah, nakahilata sa sofa. <laughs> Tamad na tamad ako guys kasi um, madaling araw na ako nakatulog. Saglit, ituloy ko muna. So, dala ko na yung lahat ng gamit ko guys. Red. Nandun na ako talaga. So, naka isang oras na rin ako nag-stay doon. Tapos, um, maliligo na ako. Pag-check ko sa hot water guys is wala akong tubig na mainit. Eh, gustong-gusto ko nang maligo kasi ang kating-kati na yung katawan ko guys. Ewan ko ba, nag, ah, nangangati yung mga katawan, katawan ko ngayon. Hindi ko malaman. Kaya, sabi ko, balik ako ng villa para maligo. Kasi hindi na ako makahintay na, hindi na ako makahintay ba na mag-ano pa ng kinabukasan. At, um, so, nag-stay muna ako, pero nag-stay muna ulit ako, kako, baka magkaroon ng power. Pero, pag nagkaroon man ng power, guys, is matagal pa uli bago siya ma magkaroon ng hot water. So, sabi ko, mag-ano na lang ako, balik ako sa villa at maligo. And then, naisip ko na bit-bitin ko na uli yung mga dala-dala ko guys. At ako ay <laughs> umuwi na uli dito guys. Sabi ni Mira, ano eh, oo, eh, bakit nandito ka na? Bit-bit mo na uli yung mga gamit. Sabi ko, dito na tayo matutulog. <laughs> So, ayun guys, dito na uli kami natulog. Dito kami natulog dalawa sa bahay guys. And then, maaga naman ako nakatulog. Mga alas diyes trenta nga, nakatulog na ako eh. Kaya lang, nagising ako ng bandang twelve thirty. Tapos, pag dito ako sa salas natutulog guys, is um, hindi ko pinapatay yung T V, pero wala siyang volume. Then, uh, nakita ko ba naman sa news is um, Yung mga tao is, um, ano sila, nag, ah, nag-ano ba? Pila sa gasoline station sa Beirut. So, na-curious ako and then napatutok na ako sa news. Ah, yung pala is, um, inatake na nung isang bansa, yung isang bansa. So, hindi ko na lang babanggitin dito guys, ano, alam nyo na yan. Nasa news yan siguro. Panoorin nyo na lang sa mga YouTube and kung ano man. So, nag-aalala sila na baka daw magkaroon ng giyera dito guys. So, naalarma lang naman ako guys. Tinawagan ko si Joe pero hindi sumagot. Wala palang signal dun sa kanyang pwesto guys. And then, parang medyo na... Tapos alam nyo ba, may malaking, ay may malakas na dagundong. So, nagising din ako. Ah, hindi, gising naman pala talaga ako. Naalarma ako. Nito ko lang umaga nalaman kay Joe na may bumagsak daw dun sa place nung mama niya na kagaya ng bumagsak dito sa malapit din na lugar namin. I don't know what is it guys. Hindi ko na lang, yeah, ano, papaka-elaborate kasi hindi ko rin naman alam kung ano talaga yon. And then, kagabi, madaling araw is, ewan ko ba, yung utak ko'y naturete. <laughs> Inihanda ko yung isang bag ko na naman. Nilagay ko lahat ng mga importante kong bagay, mga passport, mga papeles, at kung ano-ano pa sa isang bag. <laughs> Na ano yung utak. Na turete, ewan ko ba. So, so bumangon na nga lang tayo guys at ano, um, tumawag si Joe. Andun siya sa villa sa baba guys, sa trabaho. At um, nagtanong kung ano daw gusto kong lunch. Sabi, ewan ko ba, parang wala akong gana guys kumain pa. May nakatambak pa nga akong hugasin. So, nagyaya siya na kumain na lang daw kami sa labas. So, ayan. So, kaya ako magpe-prepare na. Kain na lang kami sa labas, mas mabuti pa. Kasi, hindi ko alam yung gusto kong lutuin at kainin, guys. Kaya, mas maigi pang ikain na lang sa labas. Doon na lang kami sa labas kakain, guys. Inihanda ko na yung bag ko. <laughs> Para, alam nyo, may pagka, ano rin yung utak natin. Ah, diba? Nakahanda na ito guys, ang aking bitbit. Nandyan lahat yung aking mga importanteng mga bagay-bagay sa buhay.
At ako muna ay mag, uh, prepare guys, magbihes, mag-ano ng katawan. At um, I don't know kung maisama ko kayo dun sa pupuntahan namin. Alam niyo naman ako guys, pag sa labas na is um, panaka muna ko lang yung pagbibideo natin. So, have a good day everyone. Ako ay day off today. Day off na walang ganang kumilos, walang ganang sa kahit ano. Ewan ko ba? Parang lata yung katawan ko guys. So, I'll see you na lang guys later ano. If ever na makapag-video ako, I will I will try my best. If not, is I will see you na lang later. Hi guys. Ayan Mira, oh, P C R. Wala pala. <laughs> So, andito na kami guys sa place. Friend daw kasi to ni Joe. Napakalayo naman guys. Para dumayo kami ng kain. Ito oh, dito guys. Yan. At dito kami nagpark sa ilalim ng olive tree. Meron siyang playground. Playground. Meron siyang laruan ng mga bata guys. Ito oh. Dito. Ayan. Malamig din yung place na to ah. Kaya naglong ako kasi medyo yung panahon is medyo ma may hangin. At saka masama. Ewan ko ba, masakit yung aking puson guys. Alam nyo na yan kung bakit. So, ito yung place guys. Tingnan ko lang kung makapag-video ako hanggang loob. Tapos siguro ito yung outside na kainan dyan. Meron ding inside and outside kulambo. So, sana mag-off muna tong camera ko para hindi nila mapansin na nagbibideo tayo guys. Ayan oh, pero hindi ko maintindihan na nakasulat guys. Kung ano, ha? Tingnan nyo. May mga ano pa.
السنجاب؟ هيك الصيصان
Like in, may sisiw.
اهو هذا السنجاب.
Ah.
ايه هذا السنجاب.
Hayda siya, hayda. Rabbit?
لا
Écureuil هيدا بال بياكل الناس.
Ah.
هذا اللي بعربش على الشجر بياكل.
Ah. Ah, afraid, hayda. May patubig. Ah, mayroon pa dito, oh. Parang rabbit.
هيدا بالنهار بينام.
Ah, binhar, binem.
ماشي. ايه.
اه هذا الارنب.
لا مش أرنب، هلا اسمه هيدا بعيش بالصخر.
مش أرنب. Hayda rabbit.
لا مش مش
Ah.
لا لا مش هيك، مثل
rabbit.
Rat.
الربط.
Mitli rat.
بس
So, tayo muna mag-sightseeing guys. Aba, maganda. Ay, parang hindi ko kayang maupo sa labas guys. Maganda sana sa labas. Kaya lang, may hangin. Ang ganda nito oh. Ang ganda. Oh, wow. Yung view. Tingnan nyo guys. Nakakatakot. Ay, nako. Be, tingnan nyo yung view oh. Kita nyo ba? Ang taas. Ay, eh. Ang ganda oh. Ganda ng table. Shoo! We go inside!
يلا بلوط.
بلوط.
Baluta.
هيدا بياكل بلوط.
So, pasok muna tayo guys. Patayin ko muna ha. Maya-maya ko buhayin uli. So, maghanap muna kami ng pwesto. We sit in the, near the,
حيا المطعم العالم.
Near the home. Where? Eh. Hunik, oh. May shames. Dito tayo maupo, guys. Ayan, ang may foggy. Dito tayo maupo, may araw. Kasi medyo malamig, o, diba? Buti nakapag-video tayo. Kapala na lang yan ng mukha, guys. Bahala sila. At dito tayo haharap. Para hindi na rin tayo makitang nag-bibidyo-video ba. So, mag... Di pa yata ready yung, ready na yung food pero wala pang nakuha. Alam nga naman kakarating lang natin. Tayo pa yung unang kumuha.
بدك ارجيلة؟
Argile la. Ba't argile? Ayoko ma-argile, guys. Di ko feel mag-argile today. So guys, ito muna ang appetizer. Ano bang tawag dito? Ah, thermos kasi to.
ايه ترمس.
Kaya lang hindi ko alam sa English, guys. And then, ayan, carrots with hamod. Lemon and salt. Tapos ito,
الكشك زعتر.
may mga palaman na sa loob, oh. Hmm. May satar.
منقوشة.
May laman usi, guys, pero maliit lang. Kishik. And then, may ito.
مين بده تلج مع تلج؟ مين بلا تلج؟ مين مع تلج؟
Ano matalage na.
اه هي هاي تلج.
ميرسي.
اه هنا مدام.
Ayan po ang ating waiter.
وين تلج؟
Kasi buffet po ka, guys, eh. Kaya, ikaw ang kukuha ng food mo.
هيا كيف؟
Hayda, kishik.
كشك.
Ang kishik, guys, is laba na panis. Yogurt na panis. <laughs> Hindi talaga. Pinato yung yogurt po ito, guys. Masarap. So, guys, eto na yung pinili ko.
دوقيني بس شوي.
Pansit. May pansit sila, guys. Tingnan natin kung anong lasa ng pansit nila.
أكيد مش مثلنا.
Of course, may pasta. White sauce. Mahilig ako dyan. May isang nuggets. May wings, chicken wings. May olive.
You do a sweet بس pepper كتير pepper.
Is, this is cheese roll. Ang kinuha ni Joe ay, anong kinuha ni Joe? Ano ba yan? Nakita ko mga rosto, Joe.
شو؟
Rosto.
ايه
Fi hunik kami, rosto. May mga rosto-rosto din, guys. Pero pwede ka naman bumalik kasi buffet ito, guys, di ba? Buffet is eat all you can. Kaya,
خدي معك على البيت. <laughs>
isya, i- ilagay natin sa bag natin yung tira.
في هون.
Na, sa cheque.
Okay.
لا. عملتها هيك.
Yan. Kain na tayo, guys. Nag, nag, kutsilyo pa ako. Kala mo naman magkukutsilyo.
بدك ملعقة؟
No? Okay ang pasta.
شو
امم
Tasting muna tayo, guys.
لف شو اسمه شمندر.
Mm.
ما بتوقع.
Pansit okay din.
طيب البيضة.
Isa-isa nating tikman.
مم. مش طيبين.
Diba? Diba kada isa may kagat? Yung olive nila.
طيبين هاو.
Standard.
امم شمندر شمندر.
Masarap, guys, ang food nila. Konti-konti muna kinuha ko kasi hindi naman po ako ganun kalakas kumain. <laughs> Madali akong mabusog. Kain lang kami, guys, ano? Second round na po si Joe. Hindi ko pa maubos yung pansit ko. Ito, meron pa akong tira.
هذا الباستا وين؟
Busog na ako, guys. Round three, guys.
<laughs>
Ano yan? Mga bituka.
هذا لسان.
لا.
Dila daw yon, dila. Ayan ang dila.
امم كوارث.
هيدا شو اسمه intestine.
امم
So, di ba?
امم
Dito na ako, guys. Ay, ito pala yung ano, fava beans. Ganito yung tanim namin. Kaya lang, huwag kang kumain ng marami nito. Kasi ito nakakahilo, guys. Nakakababa ng dugo.
امم
<laughs> Ito na po ang last portion, guys. Ito ay kinefe. May jello. May ano ba to, Jo?
مهلبية.
Muhalabiye. At ito ay ashta.
قشطة. آه شو اسمه هذا؟
Siyempre, hindi mawawala ang Arabic coffee, guys.
ايه اطالي اطالي.
Turkish coffee.
Turkish coffee.
Ah, walang sasarap. Pero busog na ako, guys. Kaya lang, sayang yung bayad <laughs> natin. Kunti lang kinain ko, guys. Sabi ko sa inyo, kunti lang ako kumain. Hmm, tamis, guys. Hmm, nalilak.
اي المهلبية.
Ay, kilon. <laughs> Ginawa ko lang to, guys.
<laughs>
Para ipakita sa inyo. <laughs> Ayan na, guys. Tapos na kaming kumain, guys. Masarap naman yung food nila, guys. Kaya lang kung bakit ako'y nabusog agad. Kasi ang dami kong kinain munang mga ano ba, carrots. At yung kung ano-ano pa. <laughs> Pero busog ako, guys. Hindi naman talaga ako, guys, talagang pangmaramihan kumain. Talaga lang ako'y tabain na. <laughs> Talaga lang chubby-chubby look tayo, guys. Pero masarap naman siya, guys. Ah, ade idem. Ana ba de isla? <laughs> Sabi ko, si Mira yung maupo sa una. Ako dito sa likod kasi gusto kong mag-lay down, guys. <laughs> Isla. <laughs> Gusto ko mag-lay down, guys. It's, it's shall ah. Kasi parang kanina pa akong antok na antok. Meron naman ako dito mga jacket-jacket na dala. So, mag-ano tayo? Mag-lay down, lay down, guys.
Eh, doon.
Sa aking maliit na car. Pag malalayo, guys, hindi talaga ako nagda-drive. Alam nyo naman.
ما صرت تسوي انت.
La, ano, ano ba din? So, hope you enjoy also, guys, your day. At kami naman ay nag-enjoy din. Naiba naman, nakapaggala kami. Ayaw sumama kasi ni Ate Marisa. Ay, makati. Kinakati talaga yung katawan ko, guys. So, I'll see you na lang, guys, later sa bahay or kaya kung saan man tayo magtagpo-tagpo.